Paano malalaman kung niloloko ka ng iyong asawa o boyfriend? Sa panahon ngayon, maraming mga lalaki ang nagkakaroon ng ibang babae kahit na may girlfriend o asawa na. Sa madaling salita, may mga lalaki talaga na nangangaliwa o ugaling magkaroon ng kabit. Napakasakit sa babae na malaman na may ibang kinalolokohan ang asawa o boyfriend, kaya't dapat maagapan ito habang maaga pa lamang. Huwag antayin na magkaroon pa ng anak ang iyong minamahal sa ibang babae bago ka kumilos. Narito ang labing-anim na mga senyales na nangangaliwa ang iyong minamahal. Ikauna, lumalayo at pabulong kapag may kausap sa cellphone. Walang sekreto sa isa't isa ang mag-asawa, mapatrabaho man o pagdating sa mga kaibigan. Kaya't nakakapagtaka kung ang mister mo ay gano'n na lang ang pag-iwas sa'yo kapag may kausap sa telepono na tila may nililihim. Pwera lang kung ang kausap niya ay naniningil pala sa kanya. Hindi mo pala alam na may malaking utang ang asawa mo o nakasanla ang bahay at lupa niyo dahil natalo sa sugal o kasino. Kaya maging alerto sa ikinikilos ng asawa. Ikalawa, pagbubura ng mga messages sa inbox. Sa sobrang abala ng asawa mo sa trabaho, wala itong dahilan para magbura ng messages sa cellphone nito. Pero sabi naman ng iba, kapag may tiwala ka sa asawa mo, bakit mo papakialaman ang cellphone nito? Tama nga naman. Subalit walang masama kapag tingnan ang cellphone ng mister paminsan-minsan. Ngunit nakakahinala kapag may password ang cellphone nito at ayaw ipaalam sa'yo ang password niya. Hindi dahil sa walang tiwala ka, kundi karapatan mo malaman kung ano na ang nangyayari sa asawa mo. Ikatlo, pagkakaroon ng iba-ibang account sa email or social media sites. Kapag ang lalaki ay nagkaroon ng higit sa dalawa na email address pero hindi naman related sa trabaho nito at tinatago sa'yo, baka may kabit siya. Lalo na kapag may sinasalihan itong social media sites na pilit tinatago sa'yo. Ikaapat, laging lutang sa mga okasyon. Kadalasan nagkakaroon ng family gathering ang pamilya kapag may okasyon, lalo na sa mga Pinoy. Kung ang lalaki ay madalas late nang dumating sa party at ang utak nito ay nasa ibang lugar palagi, maaaring may kinalolokohan itong ibang babae.
At kapag naman maagang umaalis ng party at ang dahilan ay trabaho, dapat mo nang bantayan maigi dahil may posibilidad na mag-uusap sila sa chat, cellphone o di kaya ay magkikita sa personal. Ikalima, madalas gumimik. Hindi masama na lumabas ang mister mo paminsan-minsan kasama ng mga kaibigan o katrabaho. Ngunit kapag ang mister mo ay madalas lumalabas dahil nagkakayayaan sa trabaho o barkada, lalo na kapag may mga babaeng kasama, kailangan mo nang maging alerto, lalo na kapag ayaw ka niyang isama. Ika-anim, biglaang pagiging mabait o sobrang lambing. Kapag ang mister mo ay biglang nagpresentang magregalo sa kaibigan o pamilya mo na hindi naman niya ginagawa dati at halatang pinagkagastusan ang regalo nito, o kaya naman ay biglang masipag siya sa mga gawain sa loob ng bahay na hindi naman niya dating ginagawa, maaaring ang lalaki ay may kasalanan at gustong bumawi. May mga lalaki na likas na hindi malambing sa asawa o kasintahan, ngunit magtataka ka pagising mo sa isang araw ay sobrang napakalambing ng asawa mo o boyfriend. Yung tipo na nagbibigay siya ng mga mamahaling gamit para sa'yo, nagbibigay ng flowers, na ni minsan kahit Valentine's o birthday mo, hindi niya nagagawang bigyan ka. Madalas ang dahilan ng pagbibigay sa'yo ay ang pagkakaramdam ng konsensya sa kasalanan o takot na mahalata mo ang lihim niya. Ikapito, pagbabago ng lifestyle. Kung dati-rati ang husband mo ay walang pakialam sa brand ng damit na susuotin at pabango na gagamitin, ngunit ngayon gusto ay laging maganda ang sinusuot at mamahalin ang pabango, malaking senyales yan na ang mister ay may kinalolokohang babae. Pero unfair din sa lalaki na pag-isipan kaagad. Pwedeng trip niya lang magbago ng lifestyle para sa'yo. Kaya pakiramdaman mabuti kung para talaga sa'yo ang kanyang pagbabago. Ikawalo, ibang amoy ng perfume. Kung ang boyfriend o mister mo ay umuwing late galing sa overtime at nakaamoy ka ng pabango na alam mo na hindi niya ito pag-aari, maaaring senyales din ito na may iba siya. O kaya naman, kapag nakaamoy ka ng sabon at mukhang fresh na fresh pag-uwi, may chance na dumaan pa sila ng kanyang kabit sa biglang liko, kung tawagin ng nakakarami, o motel. Isa din sa malaking ebidensya ay ang pagkakaroon ng kondom sa wallet na hindi naman kayo gumagamit at ang pagkaroon ng lipstick sa damit. Ewan ko na lang kung anong palusot pa ang sasabihin nito.
Ikasyam, kawalan ng gana. Kapag ang asawa hindi na ganon kasabik upang makasiping ka o madalang ka na lang niyang ayain sa kama, may posibilidad na may ibang babae na itong kinahuhumalingan. Tandaan, kailangan mo din tingnan ang sarili. Baka nasa iyo din ang problema dahil mas mukha ka pang matanda pala sa nanay niya. Mag-ayos maigi at laging fresh pagdating ng asawa. Kung deadma pa din sa'yo sa ginawa mong transformation, may posibilidad na may ibang kinasasabikan na nga ito. Magtataka ka rin sa partner mo kapag lagi siyang walang oras kapag niyaya mong mamasyal o mag-date kayong dalawa. Lagi na lang siyang pagod at gustong mapag-isa kapag nakapermi sa bahay. Hindi na siguro ito normal, lalo na kung ilang taon na siyang ganito at may posibilidad na merong kinagigiliwan siya na ibang babae. Ikasampo, pag-alis ng matagal. Minsan ang husband mo ay nagpaalam upang bumili ng pagkain sa kanto at nawala ito ng halos apat hanggang limang oras, ibang pagkain na ang binili nito. Maliban na lang kung may emergency na nangyari sa kanya sa daan. Ikalabing isa, pagsisimula ng away. Kadalasan, kapag ang lalaki ay laging naghahanap ng paraan upang mag-away kayo, mula sa maliit na bagay hanggang pinapalaki niya, ang ending, aalis ito at mawawala ng matagal, at minsan, araw pa ang binibilang bago bumalik. At ang babae naman ay sobrang bait at panay ang sorry pagbalik ng asawa. Huwag maging tanga pagdating dito. Ikalabing dalawa, masikreto at walang pakialam. Ikaw ang asawa, ngunit hindi mo na alam ang mga pinagkakaabalahan ng husband mo. Hindi mo kilala kung sino ang kasama niya tuwing paglabas nito. Nakakalimutan na ang mga okasyon sa bahay niyo gaya ng birthday, anniversary, at mga holiday special. Kailangan mo na sigurong maging alerto. Ikalabing tatlo, mainitin ang ulo. Mapapansin mo na malaki ang pinagbago ng asawa mo pagdating sa ugali at pasensya. Laging pagalit kung magsalita at nawawala na ang dating lambing nito. Mararamdaman mo na ang asawa mo ay hindi na masaya, ngunit hindi mo rin matukoy ang dahilan nito. Kapag nakaharap sa'yo ay mukhang tigre, ngunit kapag may kausap sa phone ay hanggang mata ang ngiti. Kailangan mo na sigurong mag-isip-isip.
Kapag nahalata mo naman na may kakaiba sa asawa o nobyo at kakausapin mo siya kahit sa mahinahon na paraan, ngunit pagalit ang tugon nito, magdududa ka na, lalo na kung umiiwas sa mga tanong mo. Kilala mo naman ang partner mo, kaya malalaman mo kapag sobrang defensive ito kapag nagtanong ka kung may ibang babae nga ba siya. Ikalabing apat, laging overtime. Hindi maiwasan ang pag-o-overtime ng mga empleyado, lalo na kapag naghahabol ng deadline. Sa laging pamamalagi sa opisina, posibleng makakita ang husband mo ng babae doon. Nakakapagtaka naman siguro kung gabi-gabi ay nag-o-overtime at madaling araw na nakakauwi. Dapat maging aware sa nangyayari sa asawa. Ikalabing lima, madalas mag-out of town sa trabaho. Kung dati-rati ay tamad ang asawa o kasintahan mo sa pagpunta sa mga event nila sa trabaho, ngunit ngayon laging present sa gathering sa opisina, maaaring kaopisina nito ang babae niya. O kaya madalas ay out of town ang trabaho nito at araw pa ng Sabado at Linggo, kailangan mo nang mag-imbestiga sa kanyang mga kaopisina. Walang masama sa pagpunta ng mga event sa trabaho dahil kailangan din ng partner mong makihalubilo sa mga kasama nito. Mas lalong walang problema kung mag-out of town ang asawa, lalo na kung sa trabaho. Ngunit talasan ang mga mata sa mga nangyayari. Ikalabing anim, bawas ang sahod. Kung makikita mo ang bill ng credit card ay sobrang laki ang ginagastos kada buwan at ang bill nito ay mga expenses sa restaurant o bar, maaaring may ibang babae ito, lalo na hindi naman kayo kumakain sa labas. May posibilidad na panay ang gastos niya sa mga restaurant at mga bar kasama ng mistress. Kapag ang sahod ng mister mo ay laging kulang kahit panay ang overtime niya, sigurado may kahati ka sa sinasahod nito. Bago mo kumprontahin ang asawa o nobyo, kinakailangang magsagawa ka muna ng malalim na imbestigasyon. Oras na matuklasan na totoo ngang may ibang babae ito, mas magandang makakuha ng proof o patunay na nagloloko nga ito upang wala na siyang lusot kapag kinausap mo. Ang mga nabanggit na impormasyon ay pawang gabay lamang. Hindi nangangahulugan na nagtataksil na ang iyong asawa o kasintahan dahil lamang tumugma ang kinikilos sa alinmang mga nabanggit. Mahalaga sa bawat relasyon ang may tiwala, pag-uunawa, at komunikasyon.